Isang Theological and Political Analysis sa Impeachment Case ni Vice President Sara Duterte. Awit thirty-seven nine, "Sapagkat ang mga manggagawa ng kasamaan ay mahihiwalay, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magmamana ng lupain," habang tila isang tuwirang pagpapahayag ng banal na katarungan, ay nag-aalok ng isang komplikadong lente upang suriin ang patuloy na paglilitis ng impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ang pagsusuring ito ay maiiwasan ng anumang partisan na paninindigan, sa halip ay nakatuon sa teolohikong implikasyon ng talata at ang potensyal na aplikasyon nito sa kontekstong pampulitika ng kasong impeachment. Ang talata ay nagpapakita ng isang malinaw na dichotomy. Ang mga manggagawa ng kasamaan ay nahaharap sa pagputol, at ang mga umaasa sa Panginoon na nagmamana ng lupain. Ang terminong mga manggagawa ng kasamaan ay nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang. Sa kontekstong teolohiko, ito ay tumutukoy sa mga aktibong lumalabag sa moral na batas ng Diyos na nakikibahagi sa mga pagkilos na lumalabag sa katarungan at katuwiran. Sa kontekstong pampulitika, maaaring saklawin nito ang isang hanay ng mga aksyon mula sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan hanggang sa pagsira sa mga demokratikong institusyon. Ang pagputol ay nangangahulugan ng hindi kinakailangang pisikal na kamatayan, ngunit sa halip ang pinakahuling resulta ng mga naturang aksyon, ang pagkawala ng kapangyarihan, impluensya at pagiging lehitimo. Ito ay maaari mapakita bilang pagtanggal sa tungkulin, mga legal na epekto, o isang pangmatagalang mantsa sa reputasyon ng isang tao. Ang pariralang sa mga umaasa sa Panginoon ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pagtitiwala sa banal na probisyon at katarungan. Hindi ito passive resignation. Ito ay nagpapahiwatig ng aktibong pakikisangkot sa pagtataguyod ng katuwiran at paghahanap ng katarungan sa pamamagitan ng mga lehitimong paraan. Sa kontekstong pampulitika, isinasalin ito sa pagtataguyod para sa transparency, pananagutan at panuntunan ng batas. Ang pagmana ng lupain ay kumakatawan hindi lamang sa materyal na kayamanan, ngunit isang mas malawak na konsepto ng pag-unlad, isang lipunang pinamamahalaan ng katarungan, kung saan namamayani ang katuwiran at kung saan ang mga prinsipyo ng pananampalataya ay makikita sa pampulitikang tanawin. Ang paglalapat ng Awit thirty-seven nine sa impeachment case ni Vice President Duterte ay nangangailangan ng maingat na diskarte. Ang mga paratang laban sa kanya ay dapat masuri batay sa napapatunayang ebidensya at angkop na proseso. Ang talata ay hindi nagbibigay ng preemptive na paghatol. Sa halip ay isang balangkas para sa pag-unawa sa mga potensyal na kahihinatnan ng mga aksyon. Kung ang mga paratang ay napatunayang totoo at nagpapakita ng mga aksyon na umaayon sa teolohikong kahulugan ng paggawa ng masama. Ang talata ay nagmumungkahi ng isang potensyal na resulta na naayon sa pagputol na inilarawan. Hindi ito magiging isang mapaghiganti na gawa, ngunit sa halip ay bunga ng mga aksyon na lumalabag sa mga prinsipyo ng katarungan at katuwiran. Sa kabaligtaran, kung ang mga paratang ay napatunayang mali o walang katibayan, itinatampok ng talata ang kahalagahan ng pagtataguyod ng nararapat na proseso at pagprotekta sa mga inosente. Ang presumption of innocence ay isang pundasyon ng mga sistema ng hustisya at ang proseso ng impeachment ay dapat na ginagabayan ng pagiging patas at walang kinikilingan. Yung pagkakapit ng Awit thirty-seven point nine sa sitwasyong ito ay magbibigay din sa kahalagahan ng pag-iingat sa mga kumikilos ng may integridad at pagtataguyod sa mga simulay ng katarungan. Napakahalagang kilalanin na ang interpretasyon ng Awit thirty-seven nine sa loob ng konteksto ng kasong impeachment ay likas na komplikado at madaling kapitan ng iba't ibang interpretasyon. Ang mga teolohikong implikasyon ay hindi dapat gamitin upang paunang hatulan ang kinalabasan ng mga legal na paglilitis. Sa halip, ang talata ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng pagsusumikap para sa katarungan, pananagutan, at pagtataguyod ng mga prinsipyong moral sa loob ng larangang politikal. Ang pagtuon ay dapat manatili sa makatotohanang ebidensya na ipinakita, ang pagsunod sa mga legal na proseso, at ang pinakahuling paghahangad ng katotohanan at katarungan. Ang mana ng lupain ay dapat na maunawaan bilang ang sama-samang pananagutan ng lahat ng mga mamamayan na bumuo ng isang lipunang itinatag sa katuwiran at pinamamahalaan ng mga prinsipyo na sumasalamin sa pinakamataas na moral na mithiin. Ang proseso ng impeachment sa makatuwid ay dapat na tingnan hindi bilang isang labanan sa pagitan ng magkasalungat na paksyon, ngunit bilang isang pagkakataon para sa bansa na muling pagtibayin ang pangako nito sa katarungan at panuntunan ng batas. Manalangin tayo, makapangyarihang Diyos. Kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may mga pusong bigat ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Idinadalangin namin ang iyong banal na patnubay at karunungan upang maipaliwanag ang landas ng katotohanan at katarungan para sa lahat ng nasasangkot. Para sa mga kagalang-galang na senador na nagsisilbing hukom sa kritikal na night, humihingi kami ng discernment na lampas sa pang-unawa ng tao. Bigyan sila ng lakas na labanan ang lahat ng uri ng panggigipit at pagkiling upang ang kanilang mga desisyon ay magabayan lamang ng mga ebidensyang iniharap at ang hindi matitinag na paghahangad ng katarungan. Naway maging instrumento sila ng iyong kalooban na nagtitiyak ng isang patas at walang kinikilingan na proseso na nagtataguyod ng integridad ng sistemang legal ng ating bansa. Naway alalahanin nila ang Awit three seven nine at magsikap na tiyaking mananaig ang katarungan, anuman ang kaugnayan sa politika o personal na opinyon. Para kay Vice President Duterte, ipinagdarasal namin ang iyong biyaya at awa. Kung siya ay kumilos alinsunod sa iyong kalooban, bigyan siya ng lakas at tapang na harapin ang mga hamong ito.
nang may hindi natitinag na pananampalataya at dignidad. Kung siya ay nagkulang, bigyan siya ng pagsisisi at isang landas patungo sa pagtubos. Naway mahayag ang iyong katotohanan at naway maihatid ang katarungan sa paraang nagpapakita ng iyong banal na habag at hindi natitinag na pangako sa katuwiran. Ipinapanalangin namin ang ating bansa na ang prosesong ito ay mapalakas ang ating pangako sa katarungan at transparency. Naway tayo bilang isang tao ay matuto mula sa karanasang ito at magsikap na bumuo ng isang lipunang nakabatay sa integridad, pananagutan at hindi natitinag na paghahangad ng katuwiran. Maghari nawa ang iyong kapayapaan sa aming mga puso at sa aming bansa. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Hesukristo, ang ating Panginoon at Tagapagligtas. Amen.